kung ako'y mag-aasawa na ang pipiliin ko pipiliin ko anak ng bumbero nga ano naman bumba siya bumba ako bumbahay kami <laughs> makalingay gud no magtagay-tagay ta nya na ay kantahan ginagmay anak klaro ana na atay mga kaila kusog mo og inom dili pod mo chip in maayo na lang unta sa istoryahanay ay mo ambag maupag yung maguna-una og kulipad silpon nahimong walay tagda na yung inom <laughs> walay klaro sama na sa itong karon ang akong pangutana mauni unsay buot pasabot sa buduga pay dahong laya Akala, mas maayo pa dagway unas nimo, mo. Muduga pa. <laughs> Kumidya na tanan. Pero ang may go, magbago. Clean heart. God bless. Amping kanunay.